Yan mga master yung pain. Kalkaltik Silver Blue. Ang kulay mga master. Yan mga master oh. Mahi-mahi. Sa mga gustong umorder niya ang pain niya mga master, uh, KALKALTIK, uh, P M nyo lang ako o search nyo lang ang Master Fishing sixty-three sa Shopee mga master. Doon nyo makikita yung pain na yan. <laughs> Ay, awa na ito eh. Salubungin mo kasi. Salubungin mo ng ganso, hindi yung pahabol. Parang hinang-hina na si Bugard mga master. Oh. <laughs> Wala ito. Pakita may pain. Yan oh, sa may dorado. Yan. Yan yung pain mga master. Hindi makita. Yan. Kalkaltik ang pangalan niya mga master. Dali mga master. Liit. Maliit. Ganso ha, ganso ha. Tayo ang malaki. Baka malagot. Yan mga master. Mahi-mahi. Harvest mga master. Yan mga master. Fish on, mahi-mahi mga master. Yan mga master. Ah, sa likod talaga ng mahi-mahi mga master. Grabe. Oh. Yan mga master. Skipjack na naman mga master. Yan. Ay, skipjack na naman. six inches yung haba nito mga master. six inches. Yan. Sa mga gusto umorder nito, available to sa Shopee. Search nyo lang Master Fishing sixty-three. Ganito lang paggamit mga master. Dami mga master. Yellowfin mga master. Ah. Ang laking yellowfin mga master.
Yan yung pain mga master. Available na to sa Shopee mga master. Ah, search nyo lang Master Fishing sixty-three. Yan. Yan mga master, oh, ang pain. six inches to mga master, six inches. Ako ang gumawa nito mga master. Gawa ko lang to, gawa ko lang. Yan ang huli. Full tank mga master. Ay. Uy. Sino kayo?